Hi guys! Ako nga po pala si Sheryl Diana Poliquit at isa po akong Philippine Domestic Helper na nagtatrabaho habang nag-aaral dito sa bansang Kuwait. Ang video na ito ay nais ko lamang na ipakita sa inyo ang mga kaganapan kapag ako ay sina-, nasa, may sahod na. At ito na, nakikita na ninyo na on the app kung magkano po ba ang matitira sa aking sahod, sa aking sweldo. Sa tuwing ako po ay, uh, ay nagpapas-, nagsahod, nagsweldo na, ito po yung ginagawa ko para hindi po ako ma-short. Yung hindi ma-short na mawalan ka ng ano ha, nawala ka, mawalan ka ng, anong tawag nito? Mawalan ka ng ano sa guys, kasi ito, bakit ako, uh, nalaman ko ang ganito na, uh, gawain dahil nga po sa nung simula ng mag-asawa ako, ay mag-asawa, hindi naman ako kinakasal. Uh, simula nung nagkaroon na ako ng anak at saka may kinakasama na ako noon, doon ko naintindihan kung paano maghawak at mag-budget ng pera. Pero, oo, kaya eto, ganito po yung ginagawa ko guys. Ayan. Ito po yung ginagawa ko sa ano, hinati-hati ko yan siya sa, ah, sa, hinati ko yan siya sa, um, apat na weeks o apat na Friday. So, ito naman ay may nasulat na ako na mula January nineteen at saka February, uh, nineteen, twenty-six at saka ano guys, um, February two. At kaya pala ako tumitingin doon kasi tinitingnan ko yung kalendaryo. At ito po ay para sa February nine. So, zero one, uh, zero nine, two thousand twenty-four. Ganyan po ako na, ganyan po talaga ako kapag mag-sweldo. Lagi ko yan siyang, uh, inaano guys, ayan siya. Budget talaga yan siya. Ayan. So, pag ganyan, uh, binabudget ko na yan siya. Tapos, Yan siya. Ayan. Budget yan siya for, for the salary. Then, ang sobra naman, ito yung, uh, alam nyo, minsan may madadaanan ako na, na humihingi, o minsan nag-C R ako na may bayad ang C R. Kasi, syempre, yung tagalinis doon ng C R, siya kasi yung nag-ano. Ito na yung maiwan ko na, kumbaga, expenses ko na yun siya, kumbaga, allowance niyan. Ito na yung maiwan. Wala na talaga siya. Uh, ano. Nasabi ko na nga eh. Kaya hindi ako pwede na maghawak ng lahat ng sahod ko kasi magastos ako. Ano ako talaga. Nainis ako kasi kanina, yung sa nagpagawa nito ng cellphone ko, ang, ay, ang dami niya kasing inano. Ewan ko ba. Hindi ko maintindihan kung mga taong to. Ah, uh, tsaka, hmm, ito pala yung ano, kinuha ko dun sa, ay, tama pala, buti na lang naalala ko. May utang pala ako dun sa kaibigan. <laughs> Kaklase ko. One, two, three, four, five. Hala, kulang pa. Teka, teka. Ay, sa ano pala na lang to. Ito, magiging ano ko na lang to sa Friday, sa susunod na Friday. Ewan ko baka mayroon pang ano dito. Baka may naisip pa. Kasi ganun ako eh. May naisip pa na ano, pero tingnan natin. Baka may naipit pa siya na ano, guys. So, check natin sa mga bag ko. Baka may mga pera pa. Ay, wala na talagang pera, guys. <laughs> Ganun lang talaga siya. Kaya, kaya nga minsan, naiinis ka talaga na maaburido ka, na ma-, ka. Hindi mo maintindihan. So, ayan po siya, guys. Ayan po yung, yung sa akin. So, hanggang sa muli, maraming salamat and God bless us all and bye-bye. Thanks for watching.